Hey, hi! Bye-bye, paglitaw!
Okay, ito na po ang huling hanging bridge. Una at huling hanging bridge. Babalik pa ba tayo?
Yes!
Kaya pa?
Yeah.
Oh, sir, kaya pa?
Actually, nag-shopping lang po ako doon.
Oh, marami pa palang naiwan dito sa likod. Akala ko tayo na lang naiwan.
Grabe, ang pawis. Nakaburn na ng ilang calories.
Oh.
Kamali kami ng daan.
Oh, ma'am, nagkamali kayo?
Sabi ko kasi, sir, diretso po ba? Oo naman siya.
Ayun, naligaw po. May naligaw po
Naligaw
Naligaw po
dito.
ako.
kami.
Dalawa.
Sa South Korea po kami nakakarating.
Ayun.
Sabi ko kasi, diretso po ba, sir? Oo, diretso lang.
Sumunod sila sa maling daan.
Daan po yun. Doon, no?
Ayun.
Doon kami sa diversion sa kabila.
May naligaw pala. <laughs> Kawawa. Saan kaya kayo ililitaw ng daan na yun? <laughs>
Diyan din, sir, dito. Dito rin ang lusot.
Ah, dyan din.
Kaso yun yung dinadaanan ng kabayo daw. Kasi di kaya ng tulay.
Ay, bawal sa ano, hanging bridge.
Wala na. Nurse niya. Sige na, unahan mo na sila, Ma'am Jean.
Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye yung bata.
Hinahabol na kasi ni sila nurse eh. Ay, naligaw pa ako. Sabi ko, wala lang. Naging ano ang plano.
Ma'am, bakit biglang dumami dala mo?
Kaya nga, sir, pinagaan ko nga, sir, yung dala ko.
Ano bang nangyari dyan? Oh, may mga gabi ka pa.
Kaya lang, dahil mapagbigay ang ating mga kapatid, eto ang nangyari sa akin.
Ayan, sige. Magdala ka pa.
<laughs>
Akala mo madali ang daan? O, nakikita mo ba yung puti ka na yan? Ha?
Grabe, sir. Dahil ito ay bigay nila, aking tsatsagain.
Ay.
<laughs> Hello.
Say hi. Hello. Ayan po, mga estudyante ng Paglitaw.
Wow. Uwian na ng Akya? Wow, very good.
Ah, pauwi na pala.
Opo, sila ay mga...
Half day lang ba kayo? Half day? Ah, okay. Thank you.
Yes, ma'am. Galing pa ako ng gulod eh. At ganito ang aking gagawin, Sir Richard.
<laughs> Ano?
At aking na-discover ang aking sarili.
Oh.
That way.
Okay, okay.
Hi!
So, si ma'am, oh, okay, okay po yan. Mamaya po, nakangiti yan ngayon, pero mamaya tingnan natin na nakukunan uli natin ng interview kung masaya pa siya sa buhay niya.
Wow! Wow!
<laughs> So maglalakad po yan, 2 oras.
Yes! At partida.
Ano, ma'am?
Kumusta naman ang daanan, di ba?
Tingnan natin, ma'am, kung may bibili ng iyong ilalako sa daan, ha. Tingnan nyo, ha.
Ay, Diyos ko.
Oh, tingnan nyo po ang daan, ha.
<laughs> Eto ang daanan.
Maganda-ganda pa yan. Maganda-ganda pa.
Mamaya kapag ahonin na.
Mamaya walang iyakan at gapangan, ha. <laughs>
Talagang i-enjoy ko tong dala ko.
Sige, enjoyin mo hanggat gusto mo.
<laughs> Nanamnamin ko talaga.
Walang pipigil sa iyo yan, madam.
Ah, ma'am? Ay!
Luya, gabi, <laughs> kamoteng kahoy.
<laughs> Walang pipigil sa'yo niyan.
Yes, ma'am. <laughs> Na-discover ko ang sarili ko, ma'am. Kaya ko palang mag-balance.
Oh. Alam niyo, ma'am, pag nadala niyo yan hanggang doon sa ano, sa Apia, tiyak itong video na to magba-viral.
Ay! <laughs> Congratulations.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na.
<laughs> Ayan na. Ma'am, habaan niyo pa yung ano, yung pag-slide. <laughs>
Kaya nga, sir, eh, wag, lalagapak ang aking suwe.
Para naman mag-viral yung ating ano, vlog.
Akalain mo yun, marunong ako mag-balance, sir, oh. Di ba?
<laughs> Muntik na, muntik na.
<laughs> Muntik nang mag-slide. See? Oh. Ganito
Sa huli lang ako, parang kitang-kita ng video kung may lumalagapak na.
Nakakahiya sa mga <laughs> mountain teachers, aba.